What's up mga kakraken? Nagbabalik tayo sa isang horror game at binalaki, binalikan natin si Shrek. At nakalaro na ako ng part one nito. Pero hindi ko natapos, ay ewan ko, <laughs> nakalimutan ko. Pero nalaro ko yung one nito at may bagong Shrek two. At susubukan natin kung anong meron sa game na to. Tingnan natin kung mas nakakatakot ba ito sa part one. So let's go. So, options tayo guys. So sensitivity, medyo taasan natin konti. So yung audio, konti lang kasi baka may lalabas na jumpscare. Kung bigla-bigla na lang susulpot si Shrek, kakainin ka na parang hotdog. Five Nights at Shrek's Hotel. Okay. This whole game includes flashing lights and jump scares. Yes, sanay na ako dyan. Let's see kung anong magagawa ni Shrek. Okay. You are just another homeless customer, just like before, you only five stars. Okay, kung homeless tayo, bakit tayo nakapag-hotel? Meron bang pulubi na nakapag-afford ng hotel, ha? Wow, grabe pala dito sa Bikini Bottom yung mga pulubi nakaka-afford ng hotel. Mayaman, mayaman yung mga taga Bikini Bottom. So, night one. Oo, nandito pa rin ako na Shrek. Nagbabalik ako sa isang pangit. Ay, hindi pala Bikini Bottom to, bobo. Shrek pala to. Akala ko SpongeBob.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel.
Oh, nagsasalita na siya.
How can I help you?
Nung part one, hindi ito nagsasalita eh. Bingi ito. Na itong...
Hi, can I get a room for five nights, please?
Okay, five nights.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Okay. Second floor. Wow, nasaan yung second floor? Dito ba yon? Baka iniba, iniba niyo yun, ha? So, yung part one, dito yung toilet. Ayun, tama nga. So, yung part one, pinatay mo ako dahil nag-toilet ako. Okay. This, ito, interact.
I said we have an empty room on the second floor.
Sinisigawan mo ba ako, ha? No. Hello? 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 Oh! Hello? Tuwa na, padong na. Si Oh, sila. Okay.
Okay, Shrek. Pupunta na ako sa second floor ha. Yang mukha mong yan. May sipon ka ba? Parang may bulati dyan sa ilong mo. Gusto mo akong gusto kumuha niyan ha. Wait lang. Dito yung second floor. Wow. Same hotel pa rin. So, naalala ko nung part one. Uy, hindi to gan hindi ganito kalaki yung part one. At sa part one, walang ganito. Wala, wala si ano si Munchkin. Kung sino ba to? Uy, pwede bang pumasok dyan? Hello. Uy, ano na yung dala mo? Uy. Baka, ano yun ha? Namamakla ka dyan. Huwag lang, joke lang. Night one. So, naalala ko dito, may room dito eh. Tapos may jump scare dyan. So, lock. Night one.
Ah, I need to take a dump before sleep.
Dump.
Ah, I need to take a dump before sleep.
Ano ba this dump? Ano ba? F B dump? Ano ba? Hindi ko maintindihan. Ito ba? Tae ba tae? I think tatae niya tayo. Hindi naman ako natatae ah. Baka wala na si Shrek dito ah. Ano to? Labas mo yan siya, Shrek. Dito pa rin.
Excuse me, where is the toilet?
Hoy, nagtatanong ka pa ng toilet.
The toilet is over there.
Nandyan lang naman yung toilet, gagi.
Don't you dare pissing on the walls.
Hoy, hindi ako isip bata, hindi ako bata para umihi sa walls. Tsaka, ikaw lang dito yung mukhang ano eh. Umiihi sa pants eh. Tingnan mo, ang baho mo. Wait lang. Grabe. Anong klaseng noise door yan? Tangina. Para yung nabububo ako sa mga kaklase ko. Baka biglang pumasok dito. Grabe. Wala naman ah. Nasaan? Ay, hindi na need ng flash. Automatic na. Okay. Ay, hindi na makipag-interact. Ayan na makipag-usap ni Shrek sa atin. Matulog na tayo, guys. Ay, bakit hindi ako makaakyat? Okay, matulog na tayo. Huwag na natin yung ano. Huwag na natin tong... Bahala na. Grabe yung... So, night two. Oy, nandito si ano. Pumpkin Man. Oy, Pumpkin Man. Nasaan nililinis mo ah? Ano yan? Sumasayaw ka ba?
Toilet. Hindi naman ako natatay. Pero grabe ah. Ma ang bagal mo maglinis, patay kang Shrek niyan. Kakainin kang Shrek. Hula ko, kakainin ka talagang Shrek. Bahala ka dyan. Tignan mo maglinis oh. Naglilinis ka ba dyan o kumakanta? Wala lang. Billie Jean. Ay, nakalok. Ulo.
Last night you took a big dump in my toilet. Took me a long time to clean it.
Oh, so sa'yo pala yung toilet na yon. Bakit hindi ka nagsabi?
Now you have to help clean up the toilet floor.
Nako. Paano na dyan? Oy, tayo pala maglilinis. Naku po. Pwede bang ireklamo si Shrek sa L T F R B? Ano ba to? Dito? Dito ba? Ito. Grabe, hindi naman ako tumae sa sahig ah. Bakit nandito yung lilinisin ko? Dapat ito yung lilinisin ko. Hindi naman ako nag-party dito sa C R tapos dito ko palilinisin. Baka ikaw ang gumawa nito. Oh, nilak tayo. Nako po. Kinain na si Mister Pumpkin Man. Di ba? Wala na yun. Wait lang. May lilinisin pa ba tayo dito? Ay, nandito pa. May isa pa. Okay. Uy, meron pa? Ay, meron pa nga. So, uy, anong ginawa mo kay Pumpkin Man? Bakit umiiyak yan? So, anong gagawin ko? Uy, tingin ang mukha yan. Para Tulfo kita dyan eh. Okay. Uy, ano to? Gagi!
Who was that?
Sino yun? Ireklamo natin kay Shrek yun. Wait lang. Shrek! May magnanakaw dito. Shrek! Punta ka nga dito, Shrek. Tingnan mo. May kakaiba dun. Iwan ko kung sino yun. Pero I think nag-jaja yata sa... Ay, hindi pala. Umiihi pala siya sa floor. So, knock knock. Nako, nakalock na yung door. Lock natin. Tulog na tayo.
I don't feel sleepy.
Nako po. Hindi matulog ka.
Maybe I should take a look at the paintings.
Na, paintings. Ano meron sa paintings? Napakapangit naman ng paintings. O, nasaan na yung paintings? Wala naman yung paintings. Wala na. Wala naman yung paintings. Nasaan yung paintings? Ay, dito ba? Yan yung titignan mo. Napakapangit yan. Naku po.
Oh no, what have I done?
Ayan, bobo ka kasi. Tignan mo.
I should do something.
Run away, hide painting. What should I do? Hindi. Hide painting. So, you should hide it.
Oh, that was close.
Oh, yeah, di ba? Dapat itago natin yan para hindi tayo makita ni Shrek.
Who could it be? Hi, how could I help?
Uy, naku, patay.
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Naku po.
I didn't hear anything.
Oh yeah, walang narinig. Ah, pusa lang yun kinain ni Mister Pumpkin Man.
Are you sure?
Yes! Ano ba?
Yes, everything is fine.
Umalis ka na. Gusto ko nang matulog.
All right. Good night then.
Good night. Ayan, natulog na tayo. Oy, nagsumbong ka. Bawal ka magsumbong, boy. Bawal ka magsumbong, boy. You are not allowed to do that in our community. Okay, you're not allowed. Pero I think you are allowed because you can do it.
I feel very hungry.
I feel hungry. I should go food court.
I should go to the food court.
Food court? Nasaan yung food court? Nandito pala. Nako! Oy, ikaw yan, di ba? Ikaw yung nakita ko. Oy! Nako! Ano yung kinakain mo? Krabby Patty? Hindi ko order yan. Pangit yan. Saging na lang sa akin. Homeless ako, di ba? Dapat, oy, si Puss in Boots! Oy, anong nangyari sa'yo, Puss in Boots? Ano, it, ito ba yung resulta nung hindi mo natalo si Big Bad Wolf? What should I order? Banana na lang. Kasi low-key tayo. Oy, bakit hindi tayo, dito tayo tatabi sa matandang yan? Bakit hindi na lang dito? Maraming upuan na bakante o tapos dito pa talaga tayo. Ay nako. Eh, bahala na.
Hey, how are you doing?
Ano kaya you're doing? Kinakausap ti ka, uy. Paayos ko yung mata mo sa clinic eh. Paayos ko yung mata mo sa dentista. Tatawag ako ng dentista. Nasaan yung dentista dito? Mister Puss in Boots.
Hi, I'm Cole.
Carl.
Nice to meet you, Carl.
Nice to meet you, Carl. Okay, kain na tayo ng saging. Uy, Minecraft yun, di ba? Yan na, busog na tayo. Salamat, Puss in Boots. Maraming salamat sa pagkain. Hindi pa pwedeng nanakawin to. Need mo ng dentista, ah. Ha? Yang mata mo, kailangan ng operahan ng dentista. Okay, tulog na tayo. Uy, bakit ganyan yung titig mo talaga sa akin? Grabe, grabe na ba talaga ko sama? Uy, okay. Grabe yung noise ng ano, ng door, parang utot.
Nandito pa rin yung painting at matulog na nga tayo. At day four na at anong meron sa night four? Naku, wala si Shrek. Ito, ito yung maganda. Naku, baka i-deliver natin yan. Baka nandito si Shrek ha, kasi nalaman niya yung ano. Hello, gagi.
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Sabi na nga eh. Na, nako po.
I have had enough of your troubles.
Nako, patay.
Now you must pay this off by working a night shift for me. Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Nako, tignan mo yung ginawa mo. Tsaka bakit ganyan yung sipon ko green? May green ba sa sipon? Plema lang yung green. Din put din. Warehouse? Nasaan yung warehouse? Dito ba? Lalabas ba tayo? Warehouse. Ah, dito ba? Oh, dito nga. Oy, Shrek. Baka pagkatapos ko nito ha, pag, pag pangatlong box ko na baka wala ka na dyan. Naka, nagdadala ka na ko ng kutsilyo. Oy, ikaw, lumayas ka, Carl.
Hey, how are you doing?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Yes, I need help.
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Yan. Tamang-tama. Sabay-sabay tayo mamatay. Hindi dapat ako lang isa. O, nasa na yung kaibigan ko? Oy, la, tumakbo na siya. Gagi. Gagi, gagi. Shrek, Shrek, wag mo nga. Wag mo akong papatayin, Shrek. Shrek.
Good boy.
Shrek.
Now you can go sleep.
Okay. Sleep ha. Baka, baka, patayin mo ako ha. Sleep na ako. Okay. Nako. Zero na. Patay tayo dito. Ala. Anong gagawin natin, boy? Oh my God. Nasaan na si Shrek? Okay, let's run. Let's run. I know this is the way. No, this is not the way. Oh no. Maybe this is the way. Uy, hala, patay niya si Shrek. Hala, patay. Oh my God. Shrek. You can't do this to me, Shrek. I am a good boy. I'm listening to my mother and my father. Shrek. Huwag kang ganyan, Shrek. Shrek of the Midnight. Tatawagin ko si SpongeBob. Sige ka. Shrek. Shrek! Gagi, panaginip lang pala yun. O, anong gagawin natin? Patay tayo. Hala, hala, hala. Hala, saan na tayo? Agoy. Agoy. Oy, ayan. Kain muna tayo bago tumakas sa balay ni Shrek. Oh. Naku, na-high na tayo, bo.
Ah, I feel strong.
I feel strong pala, ha. Sige, labanan natin si Shrek. Let's go, let's go.
Ay, nakakulong tayo. Uy! Lalabanan natin si Shrek boy. Malakas sa akin, Shrek. Ano to?
I feel weak again.
Nako. Bobo. Ayan. Anong gagawin natin? Uy!
Oh my God, you're alive! Thank God. Let me see if I can find something to let you free.
Okay, let you free pala ha. Baka nandito si Shrek, patay tayo dito. Okay, hanapin natin yung susi para makatakas yung kaibigan natin.
It says on the back to not drink more than one. I might overdose.
Should I drink one more? Take one month, don't drink. Okay, yes. Ito, ito. Ibigay natin sa kaibigan natin para siya naman ang lumakas at maging Incredible Hulk. Okay. Nasaan na yung kaibigan natin? Ito.
Here, take this energy drink and drink it.
Yes. Yes. Drink it, my friend. Umutot ka ba o uminom? Gagi. Nandun pala siya sa likod ko, guys. So, nandun siya sa likod ko. Okay. Wait. Let me inom. Oy. Ayan. Na-high na tayo sa kakarugby natin.
Ah, I feel strong.
Hindi, hindi pa tayo strong. Hindi pa enough. Okay, hindi pa yan enough. Para tayo ay maging... Ah, ito, weak na naman tayo.
I feel weak again.
Nako, ang, ang bilis lang ng ano, no? Grabe. five seconds lang yung expiration date.
It says on the back to not drink more than once in your lifetime.
So, what if tayo yung iinom?
I might overdose.
Drink one more. Okay, ito na. Resulta ng kakarugby. Ay! Matay na naman tayo. Okay. So, nako.
Ah, I feel strong.
So, tatakbo yata tayo.
It says on the back to not. I might overdose.
Okay. So, dadalhin natin sa kaibigan natin kasi nga, papayat na hindi na kumakain ng ilang araw. Ano yun?
I feel weak again.
Kaibigan, ito, inumin mo.
Here, take this energy drink and drink it.
Wala, gagi, sa likod pala siya dadaan. Okay. Akala ko dun sa ano. So, dapat tatakbo pala tayo sa ano. Wait lang. Hindi ko alam kung saan tayo tatakbo. Or, I think it's not a good idea.
Ah, I feel strong. It says on the back to not. I might overdose.
So, nandun si Shrek sa likod. I think hindi naman yata siya makakapasok dyan. So, parang babalik tayo at makikipag-away sa kanya.
I feel weak again.
Okay, so dito siya dadaan. So, dapat dito tayo tatakbo. Pero walang daan dito eh. Yeah, walang daan dito. Pero may interact. Ano meaning dyan?
Here, take this energy drink and drink it.
Shrek! Wait, Shrek, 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 Shrek. Nagbibiro lang ako, Shrek. Shrek, Shrek, Shrek naman, Shrek naman. Patakasin mo na ako, Shrek. Please lang naman, Shrek. Takbo, takbo, wag lilingon. Walang lilingon. Ito na. Makikipaglaban na tayo kay Shrek. Gaging mukha yan. Parang umiinom ng rugby. Uy, nandito na. Uy, bakit ang sayo ang tagal pero sa akin ang bilis lang? Lah, dito ako kay Broly. Parang hindi natulog ng isang buwan. Ito naman parang hindi. Uy, ba't bazooka? What?
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game.
Oh.
Don't you dare to not subscribe to our website.
Okay. Subscribe ako sa iyo, Shrek. Huwag kang mag-alala. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa laro na yon. Medyo, ano siya, konti lang yung jump scare. Same pa rin nung part one. I-rate ko siya ng seven out of ten. Hindi naman siya masyadong maganda. seven or six. So yeah, like and subscribe, mga Kraken.